Okay, gandang hayop ulit sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Ang tanong dito ay nagpa 5 in 1 vaccine ang aso ko kanina, second time niya. Second time niya, yung first dose niya, walang side effect sa kanya. Pero yung this time, sumuka at dumumi siya after and pumuti ang gilagid. Sabi ng vet, wag daw munang pabakunahan next time dahil may possibility daw na ma-dead. At 1 year, 8 months yung aso, then Pomeranian. Okay, so nagtatanong siya ng advice, syempre. Kaya ang tama yung sabi ng vet, tandaan nyo yung deworming, yung vaccine, hindi pwedeng isabay yan sa, hindi pwedeng magsabay-sabay yan. Hindi pwedeng naggagamot, nagtitreatment yung pet mo, sasabay man ng deworming, sasabay man ng vaccine, hindi pwedeng magsabay-sabay. Ang pwede mo lang isabay sa lahat ng bagay na yan ay vitamins. Okay, kahit alin dyan, pwede mong sabayan ng vitamins. Pero yung deworming, vaccine, saka treatment, of course, hindi pwedeng magsabay-sabay yan. So, ibig sabihin ng vet, gamutin muna kasi nga, maputla yung gilagid. Usong-uso ngayon yung blood parasite. Then, kailangan ma-blood test yan kung mataas yung platelet niya, mataas yung RBC o yung pulang dugo para mabigyan siya ng gamot. Anyway, yung aso mo eh matanda naman na, dalawang shot lang yan at booster. Lalo na kung meron naman itong vaccine na 5 in 1 nung maliit siya, may epekto naman yun. So, siyempre, kailangan pa rin siyang i-booster. So, pag naka-recover na, saka mo na lang pabaksinan. Mag-ingat tayo, especially yung Pomeranian, masiselan yung mga yan. At very sensitive sila. Okay, so sana makatulong si Doc Bernie. Gandang hayop sa umaga.